Hello, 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 hello sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Ang kaluwalhatian ng Diyos ay nasasakop sa buong mundo. Ito ang rurok ng pana, pam, ng pagitain, pangitain ni Habakuk. Ang tagumpay ng Diyos ay hindi ang lokal, kundi pandaigdig. Lahat ng tao ay makakakilala sa Kanya sa isang pangak, pangakong hindi mapipigilan tulad ng pagdaloy ng tubig sa dagat. Ano ang sabi niya dito sa Habakuk? Chapter two verse fourteen. Sapagkat ang buong mundo ay mapupuno ng kaalaman tungkol sa kaluwalhatian ng Panginoon gaya ng tubig na mapupuno ang karagatan. Salamat sa inyong panonood. God bless us all. Ingat po lagi kung ano man ang ating ginagawa. At ugaliin laging manalangin sa ating Diyos na buhay. Salamat!